Hi guys! Ayan, magandang magandang araw po sa inyong lahat. So ito na po guys, ang pinakahintay ni Kindness. Ayan, hindi pa tayo babiyahe guys ha. Ayan, so ito na po yung pinakahintay natin, ang mag-impake. Sus, di gadali mga kakain. Ayan po, yung mga gamit ng <laughs> anak ko. Pero pagpipilian pa natin yan guys. Ayan po. And then, ayan, yung ano niya, yung baga, yung gamitin niya na luggage. Ayan, tapos yung iba na mga pinamili natin, o diba, ang kalat-kalat talaga ng mga ano ni Kindness. Tapos dito naman sa kabila, ayan si boss, nakaupo muna. <laughs> Ito, mga gamit ni Kindness naman. Diba? Ay, nakita pa yung mga ano natin. <laughs> And then, yung mga bagahe guys, ayan po, nakaano na. So, ngayon namin tatrabahuin ito. So, nagkalat talaga no, pati dito guys, ayan po. Okay! <laughs> Ayan po yung mga tsokolate natin. So, may nadagdag naman po ako na chocolates, guys. Ayan. So, ito guys, hindi naman lahat ito kay Kindness na pasalubong na. Ito rin po is sa kabila po na mga side po ng aking husband. So, papadalahan din namin sila. Although, kahit halos may mga tsokolate sila guys, tuwing may umuwi. At kahit dito sila mama. So, alam mo yung gusto rin nila may mga pasalubong. Ayan. So, right. So, umpisahan muna namin guys ang pag-impake natin dahil araw po ng linggo at bukas may pasok kami sa trabaho. So, wala na kaming time. Ayan po. Kasi ilang days na lang po at nabiyahe na po si Kindness. Alright? Alright guys, so kasi Philippine Airlines po yung sasakyan namin. And then, ang allowed po sa amin, bawat isang tao is 46 kilos po. Kaya, hindi po siya pwede na magsobra tayo ng, halimbawa, yung isang maleta is magiging 24, hindi po pwede. So, dapat kailangan dalawang maleta. Ayan po, dalawa pong luggage ang magagamit natin. Bali, 23, tapos dito, 23. Kaya ganito ang ginawa ngayon ni Kindness. Kasi tatlo kaming babiyahe. So, tigdadalawa kaming maleta. Ayan. So, ayan po. Mga sandals. Ayan, dadalhin ng anak ko. Sapatos. Pero ganito si Kindness, binabalot ko po yan guys. Ayan po. So, hinati-hati ko po para mag-balance din po yung matimbang natin mamaya. Ayan. And then, nakahanda na rin yung timbangan doon sa gilid. Okay? Ayan po. Alright guys, so ito na po yung guys, no, halos ang nandito po is mga gamit po ito ng aking unika iha. So titimbangin natin guys ngayon kung aabot ba siya ng 23 kilos or magsobra pa. Ayan. So ito yung mga tips talaga ni Kindness, no. Ayan, na kung pwede talaga timbangin na natin para hindi tayo magkalkal pagdating sa airport. Okay? <laughs> Alright guys, so tignan natin guys ngayon Kung ilang kilo ba siya.
Ah, 20 ra.
20.
Okay ra. Sakto ra.
Yan po. Hindi lang kasi natabunan guys. Ayan o. 20 lang po siya mga kakain. Ayan. Binaliktad lang ni Kindness yung video ha. Ayan po 15. Hindi siya umabot ng 20 kilos. Okay? Ayan. So safe tayo guys. Dapat 23. Ayan. <laughs> Okay? Alright guys. Ito naman yung kay Kindness na luggage. Ayan. So yung isang luggage natin, halos sa mga anak ko nagamit. Ito naman yung sa akin. Tapos yung ibang maleta naman sa husband ko. Tapos yung iba yung sa mga dagdag natin na mga kagamitan, no? Mga pasalubong. Ayan. So, simulan na muna ni Kindness. So, hinanap namin <laughs> yung susi nito guys. Kasi hindi ako gumamit ngayon. Yung ibang mga maleta ko na mga deceiver, hindi namin ginamit. Ito yung mga gamit namin. May mga password tsaka mga disusi talaga. Alright guys. So, ayan yung kabila pong ano ni Kindness is puno na po, no? So, dito naman tayo. Ayan. Binalot pa rin ni Kindness yung mga sapatos ko na gagamitin ko dun sa Pilipinas. Okay? Alright.
21.
Alright guys. Kay Kindness. Yan. Tinimbang. Ilan?
21?
21. Are you sure?
Oh.
21 dyan ay, oh. Giri, giri.
21. 21 lang. Okay ra na. Basta wala mag 25.
23. Daw, titignan natin mabuti guys. <laughs>
Ano? Ano dito?
Yan. Okay. Tignan natin kung ilang guhit ba to <laughs> mga kakain.
Wala na 23.
Yan. 20. 21 to 24.
Huh? Na 25, mag 24 na ka?
Alright guys, ulit po ang timbang dahil nagsobra tayo kanina, no? 24 kilos yun eh. Ngayon, ilan na yan? Silipin natin ang mga kakain. Nasa mga 20, 21, 23.
Grabe.
Ah, 21 and a half.
Pingawan ako eh.
21 and a half, 21, 22 and a half. Ay, wala pala yun kanina. May half-half pala ito. Right, guys. Yan po. So, titimbangin na naman natin ngayon.
Yan. Kasi kanina nagkamali si Kindness kasi may maliliit pala ito na linya. Paningin ko, pare-pareha sila ng linya. Maliit pala na linya, may half-half.
20?
20 and a half, yun.
22 lang na.
So ito ngayon is 20 and a half, 21, 22.
22.
Yes, nasa 22 lang po ito mga kakain. Yan. Okay. Yan po. So baliktad lang si Kindness na. Okay. Alright guys, ito na yung pangatlong luggage ni Kindness. Ayan. So dito ko ilagay yung mga pasalubong natin, no? Yung iba, mga sapatos, mga towel po. Yan. So nakatatlo na po tayo ngayon. Alright guys, dito po tayo, no?
Okay. Tapos kung i-shuffle, no?
Ang hirap po mag-impake mga kakain.
Ay, ano.
So yung ginawa ko guys, pinaghiwalay ko yung ating mga katulad po nito, mga shampoo, pinagbabalot ko po yan guys.
7, 8, 8.
Pero hindi naman yan basta-basta mabubuksan din. Ayan.
116, ha?
Okay, so yan po. So pinaghiwalay ko yung mga sapatos. So dito banda guys, may sapatos pa rin tayo, pinaghiwalay ko, no. Tapos dito naman, ayan, yung mga gagamitin natin. So nagdala talaga ako ng paper plate kasi mas maganda nga yung paper plate dito, no. Yan, kapag nasa beach tayo, walang hugasan. <laughs> Alright, so yan po. So sinadya ko lang naman guys kasi nga po alam ko, sinulit ko lang kasi yung bagahe ko kasi sayang naman po kung may ano tayo sa bagahe, no? Nakaya naman po natin ilagay. Okay? So ayan. At syempre may makintab tayo na sapatos, no? Ayan po, ito yung isa sa request po ng aking tiyuhin. Ayan. So yung gusto niya makintab-kintab daw mga kakain. So maganda po ito na sapatos guys kasi yung isa nito, ayan, nakabalot pa. Ayan, may ano ito, may reserba po ito. Natatanggal po ito. Itong kayong takip, yung ano niya, apakan niya. Tapos ito, yung reserba niya.
Ah, yung
Okay? Right. Lagay natin dito, no? Dagdag natin. Alright guys, ayan po. So halos medyo puno-puno na puno. And then, hindi ko to talaga masyadong punuin dahil nga po, may mga, ano ito, may laman yung ating mga shampoo, mga conditioner. So, di ko alam kung ilang kilo to ngayon. So, syempre, titimbangin pa na natin guys. And then, sa itaas po nito, lalagyan ko po ito ng mga tuwalya po. Yan. Okay? Alright.
Guba ang kabuan niyo ba ang kap ani?
Hindi masara.
Guba ang kap ani. Burot kayo diri.
Okay. Yan guys. So, medyo ano, bawasan natin.
Yan guys, niluwagan namin doon kasi nga bubukol yung paper cup natin, o, di ba? So, ang ganyan si Kindness, no? Hindi na tayo magastos pa doon ng pambili-bili ng mga ano. Pagkain na lang bilhin natin doon, guys. Ayan. Okay. Ano? May sara ba? Alright.
Ora, ora. Wala ipit ya?
Wala dito.
Ano ka? Lara doon na ipit.
May naipit?
Lara na yung sila.
Ah.
Asa man ko na?
Okay. Ayan.
Banto berani mo sila.
Tatlong ano na tayo ngayon? Tatlong luggage. Wow. Okay. So, ayan. Alright. Ayan guys, naisara na talaga mga kakain. <laughs> So, titimbangin na naman natin to guys para sigurado, no? Hindi tayo makabayad. Okay. Oh. Sa tingin mo, ano pa ba yan? Kasi, ano eh.
At siya. Bukat 25.
25?
Oh.
25? Bawasan natin.
25.
Bawasan natin kasi may mga ano kasi yan eh, shampoo.
Ano?
So, ito yung maganda mga kakain, no? Ibinabahagi ko po sa inyo. Katulad po nito guys, kung hindi tayo nagtimbang dito, kung sa airport tayo, ito ay napakalaking trabaho natin, yung oras natin, no? Kaya minsan, may yung iba bumabiyahe, hindi tinitimbang, yun ang problema. So, katulad dito, nasa bahay pa tayo, babawasan natin po ito. Yan, kasi alam natin na sobra po, okay? Alright po mga kakain, timbangin na naman po natin ulit ito. Titingnan natin guys kung... Kasi binawasan ko siya ng 2.5 po. Yan.
Okay na ni.
Kanina, 25 kasi siya. So, kailangan 23.
25 yapon? Anong bago?
Ano na? Oo nga. Ano pa rin? Bakit kaya?
Wala na sampo?
Wala man.
Kita.
25 pa rin.
Sige, bawas.
Bakit kaya?
Ni ate man.
Imposible.
Okay guys, sa pangatlong beses po, nagtanggal na naman kami, no? Ayan, dahil 25 kilos pa rin po, hindi ko alam kung bakit. So ito yung pinagtatanggal namin kasi medyo mabigat ito, no? And then, ito. Yan. So, tinanggal namin guys. Right? Okay, timbangin namin ulit.
Tayo na.
Right guys, so tignan natin. Ayan.
20 or 21.
So, nasa mga 21 and a half or 22.
Hmm?
Ayan, safe na po tayo guys. So, pwedeng pwede na. So, may tatlong luggage pa. <laughs> Okay? <laughs> Grabe.
10 pesos yan.
So, ayan guys. At ito naman po yung ating pang-apat po na luggage, no? So, ito yung mga binili ko po na mga pasalubong rin po natin, ang mga cup ramen. So, gusto ko ma-safe siya. So, tinanggal ko siya sa kanyang box. Nilagay ko lang po sa luggage natin. And then, yung ibang mga chocolate. So, hahatiin natin guys. So, ito, ayan po, iba't ibang mga chocolate. So, syempre, ito talaga yung mga pasalubong natin, no? So, pinag-isa ko lang yung mga, depende lang po sa pwedeng malagay po dyan, maipasok sa ating maleta. And then, ito naman pong ating panglima na luggage po natin. Ayan, so may chocolates pa rin. Ayan po, hindi ko naman lahat pinagsama. So, halos guys, ito po yung tips ko no, na paghiwalay natin ng mga sapatos. Yung iba minsan hindi po maghiwalay yung mga pair nila. Alright guys, so tapos na po tayo guys sa mga chocolates. Ayan po yung maleta natin. And then ito naman po yung, alam niyo po guys, di ba? Medyo maliit lang talaga siya na maleta ito, no? So, ibang-iba talaga ang gamit ng lalaki. Ayan. So, napakadali lang <laughs> guys. Diba? Ang bilis lang. So, mga pantalon yan ng asawa ko, ayan po. So, ibang-iba talaga. So, kay Kindness, dito magkasya ang gamit, no? Maraming borloloy ang mga babae. Okay? So, ayan guys. At sa wakas, is natimbang na po natin, no? Lahat-lahat po, hindi po tayo and mag-o-over baggage. So, ayan guys, ito naman yung may isa kaming maleta, no, na hindi pa namin isasarado kasi may lalagay pa po kami. Katulad niyan, mga pabango namin, gagamitin namin. Then after that is ilalagay namin sa maleta. Okay, so katulad niyan, mga cord po, ayan, mga bitbit ni Kindness, mga importante po. So may mga ano kami na ilalagay pa kasi ginagamit pa namin yung iba. Okay, so yun po. At least, yun po ang isa sa mga tips ngayon ni Kindness, no, na kung pwede talaga at malayo pa yung flight natin, mag-impake na tayo ng maaga para hindi tayo mag-over baggage. Alright?
Alright guys, so ako muna ay magpapaalam sa inyo at magpapahinga na po si Kindness dahil may pasok pa po tayo sa trabaho bukas, no? Ayan, so at sana is nakapagbigay ano ako yung parang mga kung ano ba yung mga dapat gawin kapag mag-flight tayo. Ayan, so kung napansin niyo po guys sa mga nakaraang mga premiere ko, si Kindness is bili ng bili. Ayan, pero tinatansya ko po yan guys. Katulad po nito, tamang-tama lang po aming bagahe dahil Philippine Airlines, 6 po ang allowed sa amin na luggage. Ayan, 23, 23 lang naman po ang pwede sa isang luggage. Alright? So since kami is tatlong tao, kaya 6 ang pwede sa amin na madala na mga bagahe. Okay? So ayan po guys. So yun, isa rin po sa mga tips si Kindness na kung pwede talaga mag-impake ng maaga at magtimbang. Yan po. So kung nakita niyo po kanina guys, kung hindi kami nagtimbang dito pagdating namin sa airport, ibig sabihin nun magkalkal pa kami, o, di ba? So, kukuha ng oras sa amin yon. Kaya minsan napapansin niyo po, isa sa mga dahilan na yung iba maiwanan ng eroplano, eh, dahil yon sa mga bagahe din, minsan nagkakaaberya, yung minsan naman nagmamadali na, ayan po. So, isa ito sa mga gustong ibahagi ni Kindness na kung pwede sa bahay pa lang, timbangin na natin kasi hindi talaga basta-basta guys kung magbukas tayo ng ating mga bagahe doon sa airport. Alright, so ngayon po is mapapahinga na muna si Kindness at maraming maraming salamat po sa iyong panonood. Bye guys!